Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin syempre kay Chelsea Fernandez bilang pambato ng Sultan Kudarat ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na solid na talagang sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, gusto ko munang mag-shout out sa mga ilan nating kaibigan. Syempre, shout out kay Ninong Perfecto Ensyong Jr. Maraming maraming salamat, Ninong, sa suporta at talagang pagmamahal na binibigay mo. And then of course, Dr. Glenn Pascual, maraming salamat. Randy Lucas na talaga namang lagi din nandirito at sumusuporta. Maraming salamat sa iyo, Randy. And then of course, kay Attorney Cornelo Dilag at saka syempre kay Mervic sa kanyang partner. Thank you so much. And then, Madam Henrietta Solidad na talaga din nanonood araw-araw sa atin at nag-aabang. Si Madam Henrietta ay meron din siyang YouTube channel. Sana mabisita ninyo. And then kasama niya doon syempre si Madam Jenaline Napaton. And then of course, sa mga ilan nating kaibigan na talagang grabe ang pagmamahal, solid na solid. Si Barbet Elizalde, thank you so much. Koreanong Pinoy, maraming maraming salamat. Yaya Muhammad, thank you so much for watching every day. Si Daddy Eddie, tumututok din araw-araw. Si Boss Nova, maraming salamat sa iyo. And then of course, Catherine Kane, siyempre si Madam Catherine Kane na nasa Malaysia ngayon, naggagala, maraming salamat. Si Mariette Figuerao, Pegarao, maraming maraming salamat sa iyo. And then, si Snake Gem na talagang nandirito din. Lagi din nandirito si Ryan Ventura. Ryan Ventura, Ryan Matugas. Maraming maraming salamat. Si Jazz Miguel 14, thank you so much. So, si Isidro Lopez, oh my God, si Isidro Lopez, since 2019, nandiyan na yan. Si Rosario Balendres, syempre.
Andiyan dyan din. And then si Jonathan Santos, shout out din sa iyo. At saka syempre gusto ko rin mag-shoutout kay Ricardo Jr. Cuñisala. So maraming maraming salamat. So yon. So syempre ang pag-uusapan natin ngayon, it's about Miss Universe Philippines na talaga naman, oh my gosh, patindi na ng patindi ang bardagulan na magaganap ngayong taon na to. Dahil isa sa mga ginulat tayo, ang pambato ng Sultan Kudarat, wala nang iba kundi si Chelsea Fernandez, ang dating Binibining Pilipinas Globe 2022 top 12 finalist sa Miss Globe. Ayon! So, totoo nga ang ingay sa social media, yung bulong-bulungan na kumakalat na ito nga daw si Chelsea Fernandez ay magiging pambato ng Sultan Kudarat ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Nung una, hindi ko siya pinapansin kasi parang feeling ko ay, alam mo yon, na para kasing open naman to si Chelsea Fernandez dati na ayaw niya munang mag-national pageant kasi nga magastos. Pagkatapos gusto ko siyang sumali sana sa Miss Grand Philippines. Kasi syempre, alam naman natin yung atake neto, yung talino neto, yung ganda. Parang feeling ko, fit na fit siya for the Miss Grand Philippines. At kaya niyang kumuha ng corona doon kung wala man si, ano doon, kung wala man si, tawag dito, si Yllana Aduana. Pero syempre, eto nga, ginulat tayo kaninang umaga, ang pasabog, di ba? Dahil ayun nga, andito siya at siya ang pambato ng Sultan Kudarat ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So syempre, exciting to para sa atin lahat dahil syempre, ay nako, isa dito sa mga inaabangan natin, si Chelsea Fernandez na mag-compete uli one more time talaga sa national pageant. So, sabi ko, ay ang gandang laban to. Kilala naman natin kasi si Chelsea Fernandez na talagang kabugera to at talagang pagdating sa communication skills, may ibubuga talaga si Bakla. In fairness sa kanya, kaya nga yan naging head-to-head queens doon sa Miss Globe, di ba, noong 2022 dahil alam mo na talagang kabogera talaga siya at pinataob niya yung mga girls doon pagdating sa kudaan. So, dito sa Miss Universe Philippines, hindi to mabobokya kung in terms kudaan ang pag-uusapan, kaya-kaya niyo makipagsabayan sa galing nila Winwyn Marquez, sa galing man kung sino man yung magkukumpit, ayan, Yllana Aduana. So, kaya niyang sumabay yung kanyang com skills. And then, pagdating naman sa beauty, ay maibubuga din naman talaga ang beauty nito. Isa to sa mga talagang nagagandahan ako na beauty queen na nanalo dito sa Binibining Pilipinas noong 2022. At alam naman natin na talagang iba din talaga ang ino-offer niya pagdating sa mga styling, everything. Kaya lang syempre, from the Binibining Pilipinas going to Miss Universe, ayun. So gusto kong malaman kung anong transformation ang ipapakita ng Chelsea Fernandez ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kasi syempre, iba nung 2022, iba yung 2025, iba yung Binibining Pilipinas, iba ang Miss Universe Philippines, di ba? So, hamon to sa mga taga Binibining Pilipinas kasi eto na nga, inaalam natin na taga Binibining Pilipinas ay kaya ba talagang manalo dito sa Miss Universe Philippines? Kasi sa sobrang dami na nagsidatingan dito, eh parang hirap na hirap silang makuha ang corona. Dahil nga sa transformation na ipinapakita nila ay hindi sapat para masabi mo na eto na, kanila na ang corona. So medyo doon sa part na yon, nahihirapan talaga sila kasi nga hindi sila nagta-transform as a universe candidate. So ngayon ako, etong si Chelsea Fernandez, gaano ba talaga to kahanda at gaano ba siya ka-prepared sa kanyang mga gagawin na strategy game? And then, ayun. So gusto kong makita kung ano ang transformation na ipapakita niya dito. Doon sa mga nakita natin noong 2022, ano ang bago na ipapakita ng isang Chelsea Fernandez dito sa competition ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At yun yung abangan natin. Kilala natin siya kung paano gumalaw, pero ayun lang, hindi ko lang alam kung oobra ba yung mga galawan na ipinakita niya noon ay sapat ba para makuha niya ang corona ng Miss Universe Philippines. So kailangan talaga level up talaga ang ipapakita niya dito. And doon tayo dapat ma-excite at doon tayo dapat mag-abang kung ano ang mga pasabog na gagawin niya. So ngayon, parang feeling ko kasi Sultan Kudarat ngayon dala-dala niya dito sa competition, mas bongga to. Kilala natin ang Sultan Kudarat kung gaano sila kagalante pagdating sa mga kandidata. At alam natin na talagang 100% na susuportahan nila ang pambato nila ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines, lalo na ngayon na talaga namang alam natin kung paano gumalaw ang isang Chelsea Fernandez, lalo na kung meron siyang support na manggagaling sa ganitong lugar at kaya niya talagang ibuhos ng 100% yung kanyang laban, di ba? So may mga nagtatanong sa akin, taga Sultan Kudarat pala talaga itong si Chelsea Fernandez. Hindi ko alam kung talagang dyan siya. Pero hindi naman siguro siya ipapadala ng Sultan Kudarat kung hindi siya taga Sultan Kudarat, di ba? So yun, ako hindi ko yun questionable eh. Ang importante dito, pasado siya sa organization ng Sultan Kudarat na siya ang magrepresenta ng Sultan Kudarat ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At doon ako nag-aabang. Medyo short time na eh, kasi last minute, di ba? So, feeling ko naman prepared naman sila. Feeling ko nag-collaborate naman sila sa mga gagawin nilang laban at eksena. Team ni Chelsea Fernandez, magaling yan. So, nakita naman natin kung paano sila magpasabog noon sa Binibining Pilipinas, di ba? Doon nga sa Binibining Pilipinas, eh, talagang ang lakas niyang maka-Miss Universe doon kasi, di ba? <laughs> Nakita natin yung red lipstick niya at yung kanyang styling, talagang kabog. So ngayon, doon ako looking forward kung ano ang gagawin niyang pasabog ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines at doon ako na-excite. So yan! Talagang matindi na ng patindi. Pero tingin nyo ba kaya niya bang umabot sa top 5? Ako parang feeling ko kaya niya. Basta prepared lang siya sa mga bawat aspeto katulad ng syempre yung mga wardrobe, yung mga eksena, pasarela. So kung prepared siya dyan, kaya niya yan. At tignan natin, <laughs> di ba? So, yun. So, kayo ba, na-excite ba kayo sa magiging bardagulan ngayon o puksaan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Ano naman ang naging reaction mo na talagang officially candidates na ang Chelsea Fernandez dito sa Miss Universe Philippines? Syempre ako, talaga ang reaction ko, what? <laughs> So, yon, ganon. So, syempre, naloka ako ng bonggang-bongga. So, comment below mo naman yun sa'yo. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!